Hello! What is up sa inyo lahat, guys? Welcome back! Aray ko! Sakit na likod ko, man. <laughs> Welcome back sa inyo lahat and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay? So, continuation netong Vision, yung Endless Cellar natin. Pero bago ang lahat, happy happy New Year sa inyo lahat, guys. By the time na ma-upload kasi itong video na to is, oh my God, sa January 5. January 5, nyo mapapanood itong video na to. So, happy happy New Year. First VisionRO video ng taon. Okay? So, hello. Kamusta ang... Okay, so, it feels weird saying this or to say this kasi hindi pa naman nag-New Year. Pero, you know, by the time na mapanood nyo to is tapos na yung New Year. So, kamusta ang New Year nyo? Diba? Uminom ba kayo? Uminom, ano pa ba? Kumain, nakakain ba kayo marami? Marami ba kayong handa? Ayan. So, sana nagkaroon kayo ng isang maganda, maayos at masayang bagong taon. Hello, hello sa inyo. And yeah, bago tayo magpatuloy sa ating content, gusto ko lang muna magbigay ng shout out sa dalawa kong member. Dalawa na yung member natin. Di ba? Katulad sinasabi ko, madadagdagan yan. Hopefully, madagdagan pa. <laughs> Okay, so shout out kay Imon and also kay Rafael Montefalcon. No? So, tawagin na lang kitang Rafi or Rafael. Rafael na lang. Okay. So, shout out sa inyong dalawa. Thank you so much sa pagpapamember dito sa channel and helping the channel financially, helping the channel grow. Financially wise? Di ko alam kung paano sasabihin nyo, pero yeah, maraming maraming salamat sa pagsuporta. Ibang klase yung suporta na binigay nyo and binibigay nyo dito sa channel. Okay? Okay, don't get me wrong. Support din naman yung mga nanonood, 'di ba? Nagko-comment, nagla-like, nagsasubscribe. Pero yung inyo kasi is ibang level. Okay? Kasi nagpapa-member na kayo dito. Okay? So, maraming maraming salamat, shout out. And also, Sir Rafael, kung meron kang suggestion sa akin na game na gusto mong laruin ko or itry ko or gusto mong gawan ko ng video, let me know sa comment section. Okay? Let me know lang, tapos try kong gawin yan. Try. Try kasi paano pag yung game na sinuggest mo eh may bayad? <laughs> I can't. Or I can't. Also guys, if hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe naman kayo sa channel ko for more gaming videos. Okay? And also like this video kung nagugustuhan nyo or kung gusto nyo so far. Okay. So ayun, basically ang gagawin natin dito is ipagpapatuloy lang natin yung lakbay, paglalakbay ko dito sa Endless Cellar. Okay, ito yung ginawa ko nung last week, last year. Wow. <laughs> Okay, so kakaiba na siya sabihin. Last year. Bro, hindi ko talaga naramdaman yung 2023. Grabe sa akin yung 2023, para akong binaon sa lupa. Grabe yung ginawa sa akin nun.
Whatever. Hopefully makabawi tayo. Makabawi ako ngayon 2024. Anyway, so yeah, may nag-uusap dito sa Discord. Ano sabi niya? Hello po, newbie question. Saan po nakakuha ng items pang quest ng Sith? Meron ako. Kaso nasa Endless Cellar ako eh. Pagka may mga nagtatanong ng ganyan, binibigyan ko sila ng Gem Force, Blue, ano yun? Blue Crystal, tapos yung Saber Handle. Binibigay ko na lang sa kanila yan kasi kung man kailangan yan, ang dami-dami ko niyan, no? Gem of Force, ang dami ko niyan. Hindi alam, meron 583, oh, dito sa second storage ko, meron ako 600. <laughs> Ang dami kong Gem of Force, di ko sila masyadong kailangan. Okay, anyway, so ipagpatuloy na natin. Currently, nandito tayo sa 32nd level or 32nd floor. Hindi ko alam kung hanggang saan ang kaya kong abutin dito sa Endless Cellar, pero let's go na tayo. Let's go. Also, ano yung kailangan pala dito? Hindi ko alam. Kasi dun sa Endless Tower, yung Ashes of Darkness is ayun yung kailangan mo para makapag-teleport ka. Ang gagawin mo pala dun is, pagpasok na pagpasok mo sa floor 1 or sa first floor is kakausapin mo yung lampara dito. Ito sa Gedli. Itong lampara na to. Yan, sa Endless Tower, kakausapin mo yan kung gusto mong tumalon ng level. Tapos, ang bayad nun is yung Ashes of Darkness. Dito, pagpasok ko dun sa umpisa, sa first floor, na meron dong angeling na NPC. Tapos, pwede niya daw akong i-teleport sa 42nd level or 41st floor. Hindi ko maalala kung saan. Pero nakalimutan ko kung ano yung requirements. Okay. Dito kasi is wala eh. Wala pa akong nakukuha so far na gano'n, na requirements. Okay. Anyway, nailipat ko na rin pala. Ayan yung mga item ko dun sa inventory na dami-dami, puro, puro kahon. Kinahon na. I guess, or I think, kaya sumasakit yung likod ko, guys. Grabe yung sakit ng likod ko, hindi normal. As in, ang sakit niya. Kaya siguro sumasakit to dahil dito sa upuan ko. Kasi yung upuan ko, sira na to eh. Ayan o. Ayan, pagka kahit hindi na naglalak. Hindi na naglalak. So pag sumandal ako dyan, dire-diretso na siya. <laughs> Pababa. So hindi ako makasandal dito na gamit yung buong weight ng likod ko kasi babagsak, di ba? So inaalalayan ko yung likod ko lagi. Eh nangangawit, di ba? I've been using this chair for 2 years? Tama ba? 2 years or maybe a year? 2 years. I think. 2 years. Hindi ko maalala yung exact kung kailan, pero give or take 2-3 years. Or 1, 2 years. 2 years, I think 2 years. Yan. Eh, unfortunately, nasira siya. Okay. Hindi niya kinaya. Ang bigat ko kasi. Anyway, so nandito na tayo. 36th floor. Sino ang... Oh! Oh! <coughs> Lord of Death. Lord of the Dead? Oh! Lord of the Dead, man. Okay. Okay. So, kaya ko to, no problem. Pak. <laughs> Bro, really? Talaga bang inisip nyo na hindi ko kaya? Bro, why? Why, man? Bakit tiwala sa ako? Bakit tiwala sa ako, ah? Ay, Diyos ko. So, Dark Priest. Dark Priest. Susunod natin is 40th floor. Okay. Ay! Teka lang. Dun sa Endless Tower, pagka gusto mong jump ng level is, mamimili ka dun eh. Mamimili ka. Kung, <clears throat> nakalimutan ko yung 26th, 51st, tsaka 76th floor ata yun. Kung hindi ako nagkakamali. Basta parang ganun. Di ba? Parang ganun. Pwede ka mamili dito. Ang option ko lang kanina, kanina, dun sa pagpasok ko, yung option ko lang para sa pagtalo ng level is 1. Isa lang. 41st at or 42nd floor. Yun lang yung option ko. I wonder what... Ooh, is this the Maya Purple? Yes! Look! Itong ina, matay ang hayop. Utan Fighter. So, hindi natin kailangan yan. Give me a second lang. Bagsak ko lang itong mga to. What is this? Vein? Hindi ko alam yan. So, hindi natin itatapon yan kasi hindi ko alam. Yan. So, okay lang yan. Maya Purple. Ano lang naman yan eh, mini boss or mini MVP. Di ba? Alam, sa pagkakaalam ko, mini MVP yan eh. Yan. Mini boss yan. Hindi yan, ano, hindi yan MVP talaga. Kaya okay lang kahit 100 pa niyan eh. <laughs> No problem. Wag lang yung 100 Maya. Yun, kakaiba na yun. Masakit pa rin yun pagka ganon. Kahit ano yun. Maya lang yun. Masakit pa rin. So, wala tayong nakuhang Maya Purple card. Kappa. Dumpling. Disguise. Okay.
Oh, ang dami pa, apat. Sorry. Teka lang. Tumagal tuloy ng sobra. Pambira itong mga to. Oh. Buisit ka, man. Buisit ka, buisit ka. Isa ka pa. <clears throat> Kasar. Yaman na, yaman na, yaman na. Okay. Dire-diretso tayo, dire-diretso. Okay, mga orc. Oh, ano kayo susunod? Okay, so wala nang orc dito. I mean na MVP. Kasi doon sa Endless Tower meron tayong ano doon. Orc Hero and Orc Lord. Parehas orc nandoon. Okay, kaya walang... Ay, hindi sila namamatay agad. Ay, sus. Wah! Oh, okay. Takihin natin. Sure. Walang problema. Dapat nakaano ako dito eh. Baphomet. Eh, wala na yung ganun ko. Pinamigay ko na yun. <laughs> Pinamigay ko na. Hayaan mo na. Sa kanila na yan. Oh my God, please. Bilisan mo naman. Oh, meron pa dun sa itaas. Oh. So, wala palang namatay sa inano ko kanina. Oh. Funyita naman, man. Pesteng buhay. Oh. Tumitigil-tigil pa eh. May ano ba ako? Wala silang drop, no? Ah, depraved. Safeguard Chief. Ay, hindi pala itong mga orc. Oh, orc sniper. Ito orc. Well, itsurang orc sila pero Shaman Kargalash. Hayop. <laughs> Parang ano ah, ganache. Parang ano ba to? Pagkain? Kargalash. Or Kargalache. Walang ano eh. Walang kudlit dun sa E. Anyway, ano ba pinagsabi ko? Ang dami ko sinasabi. Okay, so that was 39th floor. Okay. 40th. Oh, Vesper. Vesper, Vesper. I think ghost. Ano ba to? Hindi ko alam kung anong element nito eh. Oh, I mean, that works. Sure. Sure. Saan na? Ayun, patay. Okay, so dati trip ko rin yung mga ano niya na. Yung mga accessory niyan, yung Vesper Core. Inaano ko yung nilulot ko pero not today, bitches. Not today. Okay. Photon Cannon. May dinadrop to na ano eh. Ito ba yun? Large Jelopy.
Meron tong dinadrop na item na kailangan ko dati doon sa server na pinaglalaruan ko. Photon cannon ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam. So, ayun na. So, 40th floor. Oh, pori pori. Oh, Gemini S58. Ah, pori pori dust. Ah, ito pala yung nakukuha. A pouring dust imbued with mysterious magical power. Okay, so itong Gemini na to, nakikita ito sa, if hindi ako nagkakamali, no? Sa Lighthalzen Dungeon, Gemini S58. Yan. Ang dami oh. Parang tanga oh. Dalawa yan, isang babae, isang lalaki. Kasi nga Gemini. Ooh! Teka lang, para may mapag-usapan tayo. Year of the ano ngayon? Kasi yung girlfriend ko is Year of the Rabbit. Year niya last year, wala man nangyari. I mean, sabi, suswertehin daw siya. Hindi man ako naniniwala sa ganon, pero yun yung sabi nila. Pero, what year is Year of the Dragon? O, meron ba diyang mga Year of the Dragon? Sino mga Year of the Dragon dyan? Naniniwala ba kayo sa mga zodiac shit na yan? <laughs> I'm sorry. Hindi ko gustong maging, hindi ko gustong mag ano ba, disrespect, no? So sorry for cursing. Pero yeah, ano lang yon, expression, okay? Expression. I don't mean it. Anyway, ako kasi is Year of the Pig. Diba? Year of the Pig, 1995. Meron ba diyang mga Year of the Dragon? So if 2024, so that's 2012, 2000, at 1982? 88, 82. 1988? Tama ba? 88 plus 12 is 2000. Tapos 2000, 2012, 2024. Yeah. So 1988. Bro, you're 7 years older than me. Hello po. Annyeonghaseyo. Konnichiwa. Guten Morgen. I'm <laughs> so sorry. Anyway, so ito na, 42nd floor. Ah, detail de Tartarus. Anong element ni detail? Huwag ka mamamatay, please. Detail. Ghost. Got it. Ghost. Detail. Diba? Sabi sa inyo, detail. Oh, medyo, hindi pala medyo, makunat na talaga siya. Ah. Also, Makate. Oh, gago mo, Makate. <gasps> Ah, nagre-reflect pala kasi. Okay. Para pala tong go. Oh!
No. Oh my God. Kakaroon ako ng PTSD doon sa Ifrit, man. <laughs> Anyway, kunin natin tong Dragon Scale. Joke lang. Fire Dragon Scale. Tapos itong, hindi yan, pero yan. Treasure box. Nakuha pa tayong card? Blue Acidus. Wala. Gremlin. Nadadrop ba to? Hindi. Okay. Natitrade. Hindi rin natitrade. Ah, sa akin lang talaga yan. Remover. Okay. So, detail. Dito tayo ngayon. Currently, 44th floor. Or 44th level. Okay. So, not bad. Munti ka na tayo. Munti ka na. Munti ka na. Hindi ko alam kung nakita nyo. Oh! Stop. Ah, hindi. Hindi pala. Akala ko MVP floor or boss floor. Inang mga Banshee to. Naalala ko yung Fallen Bishop. Ano to? Banshee Master. Banshee Master. Sana makakuha tayo ng card. Ngayon ko lang ata nakita tong Banshee Master na to. Hindi ko alam kung nasan dungeon yan eh. Ay, sakto pala eh. Anong bigay? Int plus 1 magic attack plus 10. Okay, sure. Whatever, whatever. Bro, what is that? Beholder Master. Meron ba niyan? Beholder. Meron nga. Arug Dun 01. Aruna Feltz Guild Dungeon. Pero nandito siya sa Endless Cellar. Beholder Master. Gulat ako niyo. <laughs> Tangin laki oh. Para siyang ano, para siyang custom mob. Para siyang hindi official mob. Kasi yung texture nung sprite, ano ba tawag dyan? Yung texture nung monster, parang off. Wow. Heavy metaling cobalt mineral. Heavy metaling. Ay, double L ba to? Hindi. Sorry guys, sinesearch ko. Heavy metaling. Metaling. Meron nga. Ah, puro sila sa Guild Dungeon. Tapos yung isa cobalt mineral. Nga. Puro sila Guild Dungeon. Oh, okay. Mamamatay ba? Namamatay naman. Anong drop nito? Anong drop nito? Baka maganda drop nito eh.
Elemental sword, topaz, gold, gold? Ah, wala, walang gold. Tapos elemental sword. Tapos dito sa isa, flexible tube. Oh my God. Ito yung isa sa mga nakakahinayang dito. Hindi ko alam kasi kung ano yung dapat kong iloot dito sa Endless Cellar. Pero I don't think naman meron kailangan iloot. Ay, di ko alam. Di ko talaga alam. Itatanong-tanong ko na lang. Or comment. Comment nyo down below para sa mga nakapag-try na ng Endless Cellar dyan, di ba? Yan. Let me know sa comment section down below kung ano ba yung mga dapat kong iloot dito sa loob ng Endless Cellar. Yeah. And makunat na yung mga monster, ha? Hindi na sila one. <gasps> Strip weapon. Anong? <sighs> Tanggal yun na sa right. Okay lang. Nagko-cooldown na, nawawala naman yun. Isang minuto lang. So, pang ilan ba to? Oh, 48. Okay. So, I think hintayin muna natin mawala to kasi boss floor yung susunod. And hindi naman tayo pwedeng makapag, ano, hindi naman tayo pwedeng mag-boss fight pag wala tayong weapon, di ba? Mukha tayong tanga nun. <laughs> Hintayin natin, saglit na lang naman. 25 seconds. Okay, so, habang hinihintay natin, oh, kwento nyo naman guys, oh, kamusta ang inyong New Year? Yung New Year ko, unfortunately, hindi ko makukwento kasi <laughs> by the time of making this video nga is hindi pa New Year. <laughs> Yan. Okay, wala pa New Year, kaya hindi ko masabi sa inyo kung ano yung nangyari. New Year, diba? Okay, so yeah, 3, 2, 1. Boom, nice one. Jubilee. Okay. Okay. May napagkaitan. Anong may napagkaitan ng pansin sa bahay? Parte de AFK lang yan magdamag dyan, ha? Ano na naman nangyayari? Kiel! Oh, wait, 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 wait. Kiel na to, man. Nandito na si Alicel. Tapos may Constant. Constant yan, di ba? Ano ba pangalan nito? Oh, Constant? Yeah, Constant. Oh. Okay. Okay, so Kiel, mahirap patayin si Kiel kasi hindi nagkikrit yung mga atake sa kanya. And also, meron din siya yung parang nang one hit, parang kay Ifrit. Well, I guess lahat naman ng boss or MVP meron nun. Oh, kita ko na siya. Nakita ko na siya. Okay. I mean, I don't think kakayanin ko to ilang percent. 97%.
Okay, so meron naman tayong isang ano eh, pori-pori dust. So try natin. Try ko, di ba? I-try natin the graph counter. Try kong balik tayo, balik tayo. Let's go. Enter dungeon. I will warp you down to the 41st level. Ayun o, di ba? 41st, isa lang yung option. And also, hindi nga siya option eh. Sinabi mismo nung NPC na i-warp niya ako dito. Di, ba't kasi hindi pwedeng tumalon eh. Oh. I-warp niya ako dito lang sa 41st level. Why is that? Hanggang level 50 lang. Oh. Wait. Parang hindi naman, parang hindi bagay. Kasi ang 50 is not divisible by 4. Tama, di ba? Yeah, tama. Hindi siya divisible by 4. So, this is 41, 42, 43, 44, 45. Yeah. So, parang ang off pag hanggang 50. Anyway, hindi ko malam eh. Baka hanggang level 100 din. Mas mahirap lang kasi more boss. No? Mas maraming boss yung kakalabanin mo pero ano. Pero unahan ko na kayo, hindi ko to kakayanin. Kasi ang Kiel sa normal spawn location niya is hindi ko kayang patayin. I mean, kaya pero nakakailang balik ako. Okay? And hindi ako magta-traverse, no, ng 40 plus floors. Yeah. Hindi siya maganda content-wise. Oh my God. Yun siya, oh, 97, oh. Holy to, di ba? Double check, double check. Pero alam ko, aray ko, sakit likod ko. Yeah, holy property. Okay. Please. Jebal. Oh, hindi nga, hindi talaga kaya. Hindi ko kaya yung kill. Masyado mataas yung damage niya. <laughs> So, ito yung parang Ifrit dito sa Endless Cellar. Nakakaasar kasi mas kaya ko siyang patayin compared kay Ifrit. Ang problema is 40 floors pababa. No? 40 floors below. Or, yeah. Diba? Hindi kaya. Masyadong magte-take ng ng oras. Eh, meron ako mga kailangan gawin. So anyway, I think that is it for the video, guys. Unfortunately, hindi ko kayang or wala akong time para manu-manuhing or unti-unting patayin si Kiel. Diba? I really can't. Wala akong time. Pero yeah, that is it for the Endless Cellar. Let me know, guys, kung ano yung mga kailangang iloot dito sa Endless Cellar. Kasi sa Endless Tower kasi, ang mga niluloot doon is yung pang BTS. Diba? Dito sa Endless Cellar, hindi ko naman alam kasi first time ko lang naman pumasok dito sa Endless Cellar. Okay. Kaya para sa mga nag-Endless Cellar dyan, let me know. Or baka pang MVP lang siya. I don't know. Okay, so yeah, maraming maraming salamat sa panonood, guys. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button naman. Diba? And also subscribe kay this channel if you haven't already para sa more gaming videos pa. And also para ma-reach na natin or ma-hit na natin yung 1,000 subscriber mark. That's sweet 1,000 subscriber mark. Okay? And also guys, if you want to support the channel financially, you can do so by clicking the join button or by joining the channel membership. And to do that, just click the join button down below katabi ng subscribe button, not to learn more. Okay, so yeah. Once again guys, thank you for watching. Thanks for watching and happy, happy New Year sa inyong lahat. Hopefully magkaroon ng successful na New Year or magkaroon kayo ng great 2024. Okay? So yeah, thank you so much for watching. Thank you so much for making my 2023 memorable. So thank you so much, guys. And yeah, once again, my name is Eugene. I will see you all in my next video. Happy New Year.